Ayan, okay, magandang araw mga bossing. Kaya dito, i-tour ko kayo dito sa fish panel ko.
Ang lawak pala sir ng fish pond mo sir.
Oo, eh. Nga. Nagkakaroon ako ng problema kasi namamatay yung ibang ano, mga tilapia gawa ng acid rain.
Hmm. Ay, kaya pala ano.
Eh, pakain natin, oh, yan, pilit.
Dati, grower.
Kada isang araw, nasa 1,200 ang presyo niya, isang kaban.
Isang kaban. Nakaw! Saan mo kukunin yun ay?
Ito,
Ilang buwan ang pag-alaga yun? 4 na buwan.
4 na buwan.